Okay, Audrey, magnorte naman tayo dahil isang kababayan natin ang nag-viral ang galing sa pagsasayaw na nakuhanan hindi ng isang smartphone kundi ng CCTV camera ng kanilang barangay. Ang nakatutuwang tagpo na yan, silipin natin sa sentro ng balita ni Janice Dennis ng PTV Cordillera.
Alas 9:34 ng gabi, nakuhanan ng CCTV ng Lower Quirino Hill Barangay ang babaeng ito na gumagala-gala sa kalsada, hindi upang gumawa ng masama. Ngunit gusto lang naman palang sumayaw ng nagtitrending na Mini Miss U sa gitna ng kalsada. Ang babae sa CCTV, si Rhea, na instant viral ngayon sa social media. Ayon sa kanya, hindi niya raw alam na gumagana ang CCTV sa kanilang barangay.
Hindi ko na-expect. Kala ko pang barangay lang namin. Kala ko kay Kap lang. Pinost niya pala. Nag-aasaran lang kami ni Kap. Tapos sabi ko sa kanya, "Kap, testing ko nga yung CCTV kung gumagana." "Sige, testing mo," sabi niya.
Uuwi na sana sila sa oras na yon, pero naisipan ng kanyang anak na ipagpatuloy ang kanilang trip na sumayaw sa kalsada. Sa bahay lang daw kasi siya nagtitiktok para pampalipas ng oras.
Gusto ko lang na lahat ng nasa paligid ko masaya. Ayoko may nakikitang malungkot. Ano po.
Ayon naman sa barangay secretary, kasalukuyan daw na nagmo-monitor ang kanilang kapitan sa mga CCTV nang namataan ang pagsasayaw ng babae. Si kapitan na rin mismo ang nag-upload ng video sa Facebook dahil natuwa sa kanilang kabarangay.
We were so happy na ano, nakita namin yon. At the same time, sabi namin, "Ano kayang ginagawa nun? Baka lasing ata na naman ata siya," sabi namin. Pero nakita naman namin na hindi naman. I think gusto niya lang i-test kung talaga nagmo-monitor din si Kap sa CCTV. <laughs>
Nasiyahan naman daw si Rhea dahil sa kanyang pagsasayaw, napatunayang gumagana ang CCTV ng barangay. Lampas 191,000 na ang views, 1.7K reactions, at 387 shares na ang viral video ni Rhea. Janice Dennis para sa Bayan.